Ayan mga ka-adventures, bali ngayon pala ay nagbungkal po tayo ng lupa. Tataniman po natin ng uh, sweet corn. Saka magbubungkal po tayo dun banda. Magtatanim po tayo ng kamuti tops. Saka Cherokee purple tomato. Babalik po natin dito sa area po natin kung saan po tayo ay magtatanim ng sweet corn. Saka hiningal po ako. Saka kamuti tops. Saka uh, Cherokee purple tomato. Ngayon ay nakapagbungkal na po tayo ng isang row at dadagdagan po natin. Bali hindi po natin natapos kanina dahil umulan. Kaya ngayon ay bumalik po tayo. Bali ngayon ay pagpapatuloy po natin. Magandang umaga mga ka-adventures. At nandito po tayo sa South Cotabato.
At marami pong mga kon dito, mga prutas. Merong mga nagtatayugang do durian, tulad po niyan. Saka meron namang mga uh, grafted na lansones. Itong nasa likod po natin. Saka marami pa po mga prutas dito. Bali ngayon po ay magkakon po tayo ulit, magbubungkal sa ating garden. At magtatanim na tayo ng kamuti tops, saka uh, okra at mais. Bali, ito na po yung mga nabungkal po natin kahapon. Bali, magdadagdag pa po tayo dito. Paparamihan po natin ang ating tanim na ano, uh, kamuti tops. Dahil napakamahal. Yan, meron po tayong nakita mga ka-adventure na bibihirang makita. Ito po ay, ano, ang tawag po dito ay whip scorpion. Ready na po yung ating pagtatamnan. At ready na rin po yung ating itatanim. Kamuti tops.
Ayan po mga ka-adventures, bali natapos na po tayo sa pagtatanim ng kamote tops. Bali mamayang hapon ay yung sweet corn na naman po yung itatanim po natin. Saka magpupunla po tayo ng ano, kamatis. Bali ito na po yung kanyang magiging planting distance mga ka-adventure. Bali dito po tayo mag-i-start. Yan. Ito po yung ating seedling. At lalag-, lalagyan po natin. Yan. Isa lang kada ano, kada isang abot. Oh. Saka lilipat po tayo dito. Same yung ating gagawin. Yan. Hindi masyadong malalim, hindi rin mababaw. Tama-tama lang. Kukuha tayo ng isa. At ayan. Gagawin po natin to lahat. Dito sa lahat. Itong dalawang row. Hmm. Tatlo. Bali nataniman na po natin lahat mga ka-adventures. So bali baka hanggang dito na lamang po itong video po natin. At sa muli ay ano, gagawa po tayo ng ano, panibagong uh, bed saka row. Magtatanim po tayo ng okra at magpre-prepare po tayo ng pagtataniman natin ng kamatis. So hanggang dito na lamang po mga ka-adventure.